Ito po, isang mamaw. Ito po isang mamaw. Salamat po, Vision. Salamat po. Ah, Vision. Uy, wag malalaglag. Vision po, Vision. Ayan lang po ang nahuli, yung dalawang plapla oh, dito po sa
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po. Eh, hindi na po ako nakapag-video. May huli na po ako. Isang pulahan. Kasi po, katabi ko po yung ano ito. Oh. Ito pong ano, yan po, yan oh. Katabi ko po eh. Hindi po ako nakapag-video. Ang huli ko po, ito po, isang mamaw. Oh. Ito po isang mamaw. Ayan, laki po. Oh. Good morning po, good morning. Pero di, malayo po tayo. Dito po tayo malapit sa Kalayaan Bridge. Good morning po at ayusin ko lang itong ano. At bago tayo sumabak po talaga sa bakbakan, no. Isa ho kaagad. Ah, sige po, ah, bigyan ko na lang po kayo ng update sa ating mahuhuli. Ito po lang yan ha, sa ano po. Ayan po eh, may ano po oh. Tabi ko lang po, oh. Tabi ko lang. Kaya po, <laughs> eto, pagsapalaran tayo. Ba, ibang spot naman ho to, panibagong spot naman ho to. Guys, dumalang po yung kagat ho ng tilapia ngayon. Wala akong harvest. Katulad po nito, uh, nagsosolo po tayo. Nandito po tayo sa isang liblib na fishing spot dito po sa likod ng Makati Park dati oh. Ngayon People's Park na. Tapat naman po tayo ng R F M. Malapit po sa Kalayaan Bridge. Dito po, kailangan po natin maghanap po eh. Katulad niya, may nahuli po akong isa. Hindi ko na-videoan actual dun sa tubig. Eh, wala akong mapwesto dito at saka liblib po. Nag-aalangan po akong magladlad po ng video. Kaya po, nakuha na ko na lang po yung isda ho, na, yung nilalagay ko na sa fishnet. At saka yung inaangat ko na ho at nilalagay sa fishnet. May dumalang na po eh. Kailangan po talaga maghanap, maghanap na eh. Hanapin po natin yung kung saan po may dawi o kung saan po may mahuhuli. Yan po. Kailangan po natin yon para meron po tayong maibahagi sa mga angler na gusto hong maglibang. Yan po. Katulad niyan, dito lang po ha. Ito, ito lang po sa tapat lang po lang yan. Oh. Ayan po. Para hindi po kayo maligaw. Ayan po. Sa tapat lang po niyan. Yan, yan. Yan, sa tapat lang po nito. Pero liblib po to. Ingat po dito at kasi medyo malalim po ang tubig dito. At saka ho, pag yung may basa ho, madulas, ingat na lang po pagpunta ho dito. Madulas ho, malalim. Yan po. Katulad po nito, <laughs> humahawak po tayo ng payong dahil po sobrang init na po. Kanina pong nag-umpisa po ako, nung nakahuli po ako ng isa, mainit na po pero kanina pong umaga nag-aambon-ambon at makulimlim. Ngayon po, ah, ito. Guys, lipat po tayo. Ang init na po dito, sobra pong init. Doble pong init dahil po dyan, oh, sa ganito po. Kaya po lilipat po muna ako. Balik po ako dun. Hello guys. Tanghali na po. Isang piraso pa lang ang huli. Hala. Ang lalim po ng tubig. Grabe po ang lalim. Iisa pa lang ang huli ko. Simula pa ho kaninang umaga. Ang dami ko na pong nilipatan na spot. Hindi po matsambahan ho yung dawi. Puro hindi ho mahuli kanduli. Ang lalim po eh. Tanghali na po, wala pa. Ay, ano ba yan? Ano ba nangyari nito? Kundi, mangyayari po nito, magsha-shoutout na lang po ako. Yan po, mas maganda po. Mas shoutout. Shoutout po from Laguna, Lamont one kay Benji de los Reyes. Shoutout sa'yo, Benji. Shoutout kay Arnold Llanera. Shoutout sa'yo. Madalang ang kagat ngayon. Ewan kung bakit. Malalim po ang tubig. Shoutout sa mga Laklak Boys ng Laguna, Lamont one. Shoutout. Shoutout po kay Rochoy Fishing Adventure. Shoutout. Shoutout from Panique Tarlac kay Delphine Padilla. Shoutout, idol. Ito, isa pa lang huli. Shoutout kay Kabiwas T V. Shoutout. Shoutout kay Kabingwit Bata T V Vlog. Shoutout. Shoutout po kay Mang Eduardo de Guzman. Shoutout. Shoutout kay Kelly Inago. Shoutout. Shoutout po kay Katopay Vlog. Shoutout. Shoutout po kay Idol Master Mike T V. Shoutout. Eto, para tayo na sa fish pa ng... Ay, naku, may kumagat na wala pa. Naku, sayang. Shoutout sana. Ganda ng shoutout. Ganda ng lubog. Sayang. Yun ang hinahanap, yung kibit. Dati, sasawa na tayo sa kibit. Ngayon po, hahanapin nyo ang kibit. Kagatan. Shoutout. Shoutout po kay Joel Jimmy, Sandy Velasco, Almigo, Alvin Junco. Shoutout. Shoutout po. Ay, shoutout po kay Koyak Brown. At saka po kay Edward Casabar. Sa Bliss po nakatira po yun, sa pong, isa po ring angler. Ah, shoutout sa iyo, Edward Casabar.
Shout out po kay Michael Burak, Delmar Dumagit, Ronnie Cortel. Shout out po sa inyo. Shout out po kay Coach A T V at kay Ed Vlog Mo. Shout out. Ito, naghahanap na ho tayo ng ngayon ng spot. Ewan ko lang po sa dati po nating spot kung meron. Pero pagpapahingahin muna ho natin yon. At dito muna ho tayo sa paghahanap po. Para ho marami tayong maibahagi sa mga angler na gusto pong mamingwit. Para mapuntahan po nila yung spot na pinupuntahan natin kung meron o wala. Pero hindi naman po tayo magtitigil sa isang spot kung wala pong mahuli. Dito po, kaya po ako nandito. Dahil nung ano po, naka-anim ako dito. Ewan ko lang po ngayon kung meron, kasi kanina may kumagat, hindi naman po nahuli. Habang nagsha-shoutout po tayo. Po, salamat po, Pichon. Salamat po. Ya, Pichon. Uy, wag malalaglag. Pichon po, Pichon. Lalaki po. Ay, salamat. Nakuha. Laki po. Thank you po. Thank you. Tsaga-tsaga lang talaga po. Ito po yung isa oh. Laki rin po niya no. Lapad po, ma mamaw na po. Tapos ito pa ho. Ang hirap po ngayon. Chamba. Chamba. Chambahan. Chambahan po. Ah. Guys, lipat po uli. Ayan lang po ang nahuli, yung dalawang plapla oh, dito po sa liblib na fishing spot po dito. Ibali, gagawin po natin, lilipat po tayo uli. Ito po, yan. Dalawang plapla lang po ito, nahuli.
Guys, hanggang sa muli po. Ang, dito, hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. Matumal na po. Wala na po yung mga isda po ng Laguna Lake. Di bali, dalawang plapla lang po ang nahuli natin. Yun na po, wala na pong sumunod. Meron po sumunod, yung pinakawalaan ko po na three fingers at saka po yung isang plapla na nakawala po. Yun lang po ang ano natin. Di bali, apat po sana. Eh, dalawa po inuwi kong plapla na malalaki po. Ito, iuwi ko na lang po. Ah, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking munting channel. Sa lahat po ng silent viewers, solid supporters, salamat po. At God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po. Talagang hanggang dito na lang po.